Mayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Salo niyo po muna ka tayo magkapet, pandasal. Dinagsa natin kahapon ang iba't ibang mga simbahan at kapilya para simulan ang panahon ng Kwaresma. Marami sa atin ang nagpalagay ng abo sa ating mga noo. Paalala na tayo ay mula sa abo at babalik din sa abo. Subalit higit pa po rito, imbitasyon din itong mga abo na magsisi tayo sa ating mga kasalanan, talikuran ang hindi mabuti at sa halip, yakapin ang katotohanan ng mabuting balita. Taon-taon ginagawa po natin ang ritual na ito. Pero <laughs> mukhang taon-taon din nating napapansin na paulit-ulit lang din naman ang ating mga kasalanan. Bakit nga ba tayo bumabalik sa ating mga pagkakasala? Hindi po kaya dahil nagkukulang tayo sa paghahanda na seryosohin, na kontrahin ang mga temptations na dumadating po sa ating buhay? O baka naman hindi na rin natin nakikita kung ano pa nga ba ang nakakasama sa atin. Kailangan natin ang grasya ng Panginoon para malabanan natin ang kasalanan. Kung sa ating sariling pagsusumikap lamang po, siguradong hindi tayo mananalo. Pahintulutan nawa natin na manuot ang grasya, ang presensya ng ating Panginoon sa bawat aspeto ng ating buhay. Sa ganung paraan, mas mapapalalahanan tayo ng ating pakikipagdigma sa kasamaan, kasama at kaakibat natin ang Diyos na mahabagin at mapagmahal. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang harapin ang bagong umaga na may sigla. Dahil every morning is a blessing.